Ayan. Hello, hello, hello. Ipakuan ko lang yung mga halaman ko, mga madam ko. Yung kalamansi ko, ang daming bulaklak at walang dahon. Ayan, mga halaman ko. Ang gaganda nila. Ang gaganda ng mga halaman ni Lola niya. Mister and Missus yan. Ayan, Mister and Missus Ito naman ay kwan ito. Bango ng bulaklak niya. Kahit ang liit yun, mga madam, hindi pa naitatanim ko ha. Naililipat yun ang bulaklak niya, pulang-pula. Alay, pulang-pula yung halaman ko. Ito may mga bulaklak niya. Namumulaklak na sila. Ito naman yung, ano nga to? Buhay na siya. Saka ito. Hello! Pinapakita ko lang yung mga halaman ko. Ito, may mga bagong bulaklak sila. Mga bagong tanim ko na ito, mga madam. Mga bagong tanim na ni Lola. Hala, Diyos ko po. Ah, hala, Grayson ko. Yung ala-alay ko, aray ko. <laughs> Mga halaman ko naman. Wakang ya. Hindi na tuloy yung bulaklak niya. Mga bagong bulaklak yan. Mga bagong bulaklak yan. Rare ito ha, mga madam ko. Rare yan. Mahal. Mga bulaklak na yan. Kaparote, papasibol pa lang. Ito, Mister and Missus din yan. Pero pakon pala yung bulaklak niya. Babagong labas.
Uy, Grayson, halika na, baby ko. Grayson nyo! Grayson! Hi! Hello! Hello, hello, hello. Sabi mo, hello? Ako po si Makulit. Hmm, ako po, oo. Ikaw ba si Makulit? Hmm, oo, ay oo. Ikaw si Makulit. Nagbibideo si Mamang eh. Ayan oh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Ito mga makukulit ko. Mm, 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 mm. Yan. Ito, walang hihingi dito sa makukulit na dalawa. Ito. Charan! Charan! Oo ba? Ano, ano gusto mong kulay? Kulay, kulay. Ha? For sale. <laughs> For sale daw, for sale, sabi ni Made Boy. Nabuhay na, oh. Babagong, may bago na siyang kana. Ayun. May suwi na siya. Tagal-tagal na ngayon palang nagkaroon ng ganyan. Ito naman lukban ko, hindi ko na naitanim. Bubunga na yata dito sa paso. Yan, mga kalamansi. May daming bu- bulaklak. Portion. Kasi nagsampay ako dito mga madam ko. Kaya hindi kita. Buti nabuhay ito. Namatay na. Kasurvive pa rin. Ang dami pa doon. Hindi ko pa naililipat mga madam ko. Huwag mong sisirain yan.
Sino ngayon naghahanap noon ng ganito? Sino? Pakpaklawin. Por si ala, mamay. Natamaan itong pakpaklawin mo ng spray. Ito. Namatay yung talbos niya nung nag-spray sila dito sa kalsada. Oh, nanilaw. Oh, yung talbos. Namatay. Napasiritan niya siguro na. Buti itong isa, hindi. Ito, hindi tinaman kasi na may poste siya. Pero ito natamaan din, oh. Naninilaw siya, oh. Oh. Pati ito. Natamaan siya ng yung nag-spray sila dito sa damo ng barangay. Pero hindi na, okay na yan. <laughs> Kanina, baka nasa likod kami sa may baboy. Sa likod kami siguro sa baboy. Pag wala ako dito sa bahay, nandun kami sa likod. Papakain ng baboy. Ito, oh. Yan. Aray ko. Yun. Yan, yung makulit na yan. Wala? Walang hihingi dito? Hmm? Yan, wala. Mm-mm. Ito, wala. Mm, ito? Oh, wala. Mm. Wala ito. Pabulaklak pa lang siya ulit. Yung rose na puti. Kukunti na lang natirang bulaklak. Naglagas na yung bulaklak niya. Dito, walang kukuha, walang, walang hihingi dito. Hmm? Kay Trisame, walang hihingi. Dito, walang hihingi dito. Oo. Doon. Doon. Nagpapadide, oh. Sino? Oo. Mm-mm. Wala, walang kukuha sana kung wala. Psst. Kiss, mama. Mama, kiss. Tingnan niyo itong isa, kakatuwa. Anli, ang, ang gusgusin ng mukha niya, tignan niyo. O, saan ba galing to? <laughs> Saan gagaling, baby ko? Saan ikaw galing? Ba't ganyan ang nguso mo? Ang ganda ng mata niya, guys. Oh. Ang ganda ng mata niya, baby ko. Ah! Ang ganda ng mata niya. Nagagalit yung nanay. Ang ganda ng mata niya. Oh.
Aray! Kinagat ako. <laughs> Kinagat ako ng nanay. Kapurode. Nangangagat yung nanay. Ayun naman si Suplado. Oh. Ito naman si Paipal naman to. Nakakatuwa yung isa. Gusgusin ng mukha. <laughs> Pahiram! Pahiram! <laughs> Nagagalit yung nanay. Nagagalit yung nanay. Oo, nagagalit yung nanay. Gusgusin ng mukha pero ang ganda ng mata niya. Ganda-ganda ng mata niya. Blue, siya, blue eyes. Blue eyes. Kaya lang gusgusin ang liit pa. <laughs> Gusgusin na. Ang ganda ng mata niya. Parang Pinocchio. <laughs> Ayan. Hala, hala, hala. Hala, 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 hala. La, li, la, li, la, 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 la.